Ayan, bumili ka. Doon, oh. Ayan, yung pera, oh. Bumili ka ng candy mo doon. Oh. Bili ka doon. Sige, kunin mo yung 5. Bumili ka ng candy. Ano ba yun? Di mo makuha. Di mo ba makuha, Mimi? Eto, meron pa dito. May 15 pa doon. <laughs> Miming. Hindi makuha yung ano, yung coins. Saan mo dadalhin yan? Oh, iniwan mo pa yung 15 dito. Oy! Doon, dalhin mo. Bumili ka doon sa tindahan. Ming! Ayan. Ayan, tinakas mo yung 5 piso. Ayan, oo. <laughs> Huli! Baba. Aba. Ayan, oo. Oh. Kaya pala, ano dito, kinukuha yung mga coins. Bili ka doon ng candy mo sa labas. Ming-ming. Oh, tingnan mo, oh. Sige, saan mo dadalhin yan? Oh, di mo makuha. Sinukuan mo na. Ming! Diba? Pasaway na pusa. Bye! Doon siya. Nakikita ko yung buntot mo. Wala na, umalis na.